Magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Patubig, Marilao, Bulacan. Ating pong makapanayam ngayon ang butihing lingkod, nagmamalasakit, tumutulong, gumagawa at talagang gumagawa ng kabutihan dito po sa Barangay Patubig, Marilao, Bulacan na si Barangay Kagawad Ricardo Silvestre Jr. Kunsi, kumusta na po ba kayo?
Okay naman po.
Okay, Kunsi, may tanong ko lang po, saan committee po ba kayo ngayon na nailagay ng ating kapitan?
Ngayon pong panahon na to na 2024, ako po ay nalipat sa Committee ng Peace and Order. Yun po ang aking hawak na committee ngayon.
Okay. So dito po sa ating committee na hinawakan ngayon, Kunsi, ano po ba ang ating mga nagiging programa na o naging accomplishment na tinatawag natin upang panatili po ang katahimikan sa ating barangay?
Ngayon po, mas pinalakas po namin ang mga barangay tanod na nagdu-duty ngayon. Mas pinarami po namin nagdu-duty sa tulong po ng aming hepe, Obet Capanjin, ang aming mga deputy, sa tulong din po ng aming punong barangay, Orestes Jacinto, mas lalo po namin pinalakas ang grupo ng mga tanod na magdu-duty ng 24/7 sa aming barangay.
Okay. Pero kung si bilang ating barangay kagawad o bilang ating lingkod sa Barangay Patubig, ano po ang inyong mensahe o panawagan sa ating mga kabarangay na sila ay patuloy na makikiisa lalo na po sa ating katahimikan sa barangay?
Ngayon po, binuhay po namin yung aming curfew hours na 10 PM sa tulong po ng aming SK chairman, ang aming sangguniang barangay, ang aming punong barangay Orestes Jacinto, na mapanatili yung mga kabataan na sila ay nasa bahay na ng alas 10 ng gabi upang mabawasan po yung mga pangyayari na nagkakaroon ng gulo sa labas ng aming barangay, iwas ng away at bawas yung mga nagiinom sa lansangan.
Okay. So panawagan niyo po o mensahe na lang po sa ating mga minamahal na kabarangay, Kunsi.
Patuloy po tayo sa pag-iingat sa araw-araw at ang ating mga anak po ay panatilihin po na nasa bahay na ng alas 10 ng gabi upang po tayo ay makatulong sa ating pamahalaang barangay na makaiwas sila sa mga disgrasya, pangyayari sa labas na hindi kanais-nais. Yun lamang po.
Okay. So and huling mensahe niyo po, Kunsi, sa ating mga kapwang nagseserbisyo sa Barangay Patubig.
Patuloy po tayong tumulong sa ating mga kabarangay, umisip ng mga pamamaraan upang lubos tayong makatulong at makahikayat na makapaglingkod ng maayos at tapat sa ating barangay.
Okay, yan po ang mensahe ng ating butihing barangay kagawad dito po sa ating Barangay Patubig. Ayon nga po sa ating mga kabarangay dito na talagang tunay na nagmamalasakit, nagseserbisyo, naglilingkod ang ating butihing barangay kagawad na si Kagawad Ricardo Silvestre Jr., ang ating butihing naglilingkod sa Barangay Patubig. Magandang araw po, mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas. Ingat-ingat po kay Konsi and your family. God bless us all.
Maraming salamat.